Mr. President, if I may, no? Sinabi rin po ni Lascañas dito that kayo raw po yung Lord of all drug lords. Ano pong masasabi niyo po dito?
Ano po?
Kayo daw po ang Lord of all drug lords.
I cannot. Ikaw, alam mo man ako, sir. Ipapabili siguro ako ng mga aspirin, gano'n, pero
Paki-explain po properly, Mr. President. Hindi po namin masyado maintindihan.
hindi ako dadating ng pagka-presidente, sir, kung gano'n ako.
That's your last question.
Sir, can you kindly tone down your voice?
Oh, yeah, oh, yes.
We're just trying to...
I was just emphasizing the point that alam ng pulis, alam ng lahat ng tao ng Pilipinas, mayor ako, hindi ako dadating ng pagka-presidente kung ganun ako katorpe.
No, Mr. President, we're just asking na to clarify your statements. Hindi, sinasabi lang po namin, Mr.
That's your last question, Congressman Fernandez.
President, kung kayo po yung Lord of all drug lords na sinasabi po ni Arturo Lascañas. Yun po ang tinatanong ko.